Magluluto tayo ng langka. Ayan, kung nakikita nyo, ang hinalo ko lang sa langka ay tuyo. Yung tuyo na, ano to, sa linyasi yata yan na tuyo. Tapos di ko na siya nilagyan ng asin para hindi siya maalat. Mamaya ko na lang timplahan pag nalagay, nilagay ko na yung kakanggata. Kasi maalat yung tuyo, diba? Ayan, isa lang na natin. At ito yung ipapares natin sa langka. Salmonete siya. Papaksiwin ko lang siya. Meron lang siyang bawang, sibuyas at saka sili at saka yung asin niya. At syempre, hindi yan magiging paksiw pag walang suka. Ayan, yun ang kapares natin sa langka. Ito yung kakanggata ng ating langka. Nilagyan ko lang siya ng dalawang butil ng bawang. Ito na yung ating paksiw. Luto na siya. Kunti lang yung sabaw na iniwan ko. Masarap siya. Ayan.
At ito na yung ating gulay na langka. Kaunti na lang yung sabaw niya. Medyo patuyuin pa natin bago natin ilagay ang kakanggata. Medyo malambot na siya pero hindi pa siya luto. Kaya dahan-dahan lang ang apoy para maluto siya dahil kaunti na lang yung sabaw niya. At ito na, ilalagay na natin yung kakanggata. Halo-haloin lang natin siya. Eto na, paluto na yung ating langka. Kunti na lang ang sabaw niya, kaya hanguin ko na to siya.
At yung ating unang maglalaba sa washing machine.
Andito man ang butas. Siya ba to?
Oo, kasi punuin mo lang.
Parang aagos eh.
Hindi. Nakasi talaga yan dyan.
Kasi pag ano no, hindi siya ano.
Dali. Yung ano, fabric. Kaya dalawang linggo na daw to di naglalaba.
Hmm. Oh, natulo.
Hindi.
Ayun oh.
Sige. Nasobrahan siguro yan. Sarado mo na. Ang taas naman ng ano mo, kasi kunti. Doon sa, yan. Yan. Pindutin mo lahat. Sige. Yung rinse mo ilang times?
Three times.
Ayun. Spin.
Okay. Hmm. Two times.
Ayan. Start. <laughs> Ayan, palabahan ni Rhea.
Parang
Ilang minutes pa? twenty-two minutes pa. Isang last na siguro to na banlaw. Andito naman ako sa kabilang bahay kasi inaantay ko yung gagawa ng um, ano ba tawag nito? Tubo. Kasi nung nagpagawa ako ng gripo na pagkakabitan ng washing, ang nangyari, doon kami kumuha sa pinakamin ng uh, linya dahil dito sa loob hindi kami makakuha ng linya dahil nung ginawa itong bahay, yung tubo pala ng gripo, sinama nila yun doon sa ano sa gitna ng tie beam, kaya wala kaming makuha na linya dito. Kaya doon kami sa amin nagkuha. Ngayon, ang problema, may leak. Ah, parang ito yung pangatlong araw. Kahapon inayos niya. Ay, gabi na pala kasi gabi na namin na binuksan kahapon. Ah, inayos niya, nilagyan niya ng ano yun, ng ah, epoxy. Nilagyan niya ng epoxy kagabi. Tapos ngayong umaga, ang lakas pa rin ng tagas. Kaya inaantay ko yung gagawa. Tapos si Rhea, maliligo siya dahil pupunta siya sa uh, tala. Magpapa-injection siya doon ng anti-rabies. Ito yung pangalawang beses na mag-i-injection si Rhea sa rabies. Uh, apat kasi na injection yun. Ngayon ako mag-stay ako dito habang wala pa si Rhea dahil yung nilabhan nga at saka aantayin ko yung gagawa. Ayan. Yan yung aking gagawin ngayong araw na to at saka itong oras na to. Pagkatapos niyan, kailangan ko pumunta sa shop para bantayan doon dahil yung nagbabantay yung pamangkin ko. Mabuti na lang yung pamangkin ko wala siyang pasok. Ayun, ang gagawin natin. Magsisit up tayo nitong ano, sampayan na to.
Mabango? Oh, bebe, bebe.
Ha?
Ba't kasi si isang sa
Saan tsinelas mo? Ano sabi mo?
Ano?
Hindi, oh.
Ano yan?
Okay.
Walang hanger, be.
Ha?
Walang hanger.
Wait lang. Ah. Hmm.
Ang dami na, nakatali pa.
Goma lang yan.